Good afternoon, mga kasenyor. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Lolo J. Sana samahan niyo ako palagi sa ating ginagawa mga videos. Ngayon po pala, ngayong araw ay gagawa tayo ng magluluto po tayo ng saba. Ilalaga natin dahil ito po yung isa sa ingredients na hinahalo natin sa mga ating patuka, sa ating mga alagang manok. Napakaganda po gawin kasi unang-una, masustansya na sa kanila at saka dalawang bagay po ang nangyayari pag ang saba, saging na saba ang inyong sinama sa inyong mga patuka, sa inyong mga alagang manok. Nilalaga ko po, tapos tatadtarin natin ang pino. Chachapin natin. Ito po. Ito po pala yung una natin gagamitin. Isang malaking kaldero. Ayan. Ilalagay natin dyan para ilaga. Ayan ang problema. Walang tagahawak ng <laughs> cellphone. Ay. Tapos tayo. Ayun. Ito nga pala yung ating gagamitin, mga Kalolo J. Kaldero. Ayan. Ito natin ilalagay. Lalagayin muna natin. Ano muna natin siya. Ilalagay sa kalderong malaki. Tapos pakukuluan natin siya hanggang siya ay maluto.
Ayan na po siya. Lalagyan natin siya ng tubig. Tayo pa sabaw na tubig. Yan. Kailangan ano siya, yung lagpas yung tubig sa kanila para pagkulo, madali silang maluto. Yan o. Yan. Okay. Tayo po ay magpapadingas muna ng apoy. Gagatong muna tayo dito sa tungko. Ayan po. Padingasin muna natin. Ayan, bunot ng niyog. Ayan. Para mabilis siyang mag-apoy. <laughs> Walang tagahawak lang. Hirap mag-video na walang taga-ano, taga-video. Yan. Ginawa laang po natin yan, lutuan na yan. Yan tungko. Tatlong bato. Ayan. Dumalit ka. <laughs> Kuh, ayaw pa yata ah. Ayan. Lagyan natin ng kahoy.
Diyan po natin isasalang yung kaldero. Yan, usok na. Ayun, naisalang din. Usok naman. Ang nilagang saging. Mamaya lang, luto na yan, maya-maya. Ang nilagang saging. Yan po ang nilalaga nating saging. Tapos, pag nalaga na siya, ano natin, chachapin natin ng pino para lakas ang apoy. Kumukulo na. Luto na yan. Oh. Yan lang magandang magluto sa ano, sa tungko. Ang bilis. Bilis maluto ng niluluto. Oh, bumabaga na. Ayun, magcha-chop na tayo. Ito ang saging. Ayan po, chachapin na natin. Oh, tadtaran, kutsilyong matalas, at saka lagayan na plastic palanggana. Okay. Simula na tayo.